Hello guys, oh, ang daming cats. They are Siamese cats. Ayan, ayan ang kanilang mother. At yung isa ay umalis pa. Dalawa ang mother nila guys. Ayan, ayan, magkaparehas ng kulay. Ang kanilang anak ay tiga-apat. Ay, no. Lima pala ang isa ning no. Lima ang babies niya. And then yung isa naman is apat ang babies niya. Ayan. Ayan guys, oh, ang dami. Ayan guys, ang daming Siamese kittens. Ayan, for sale to guys. Mag-comment lang kayo kung gusto niyo bumili ng mga Siamese na cats. Ayan. Meron din kaming isa nito guys sa bahay, si Moon. To aso, aso to ng ano, ng grand, grand, ay, aso, pusa to ng grand, grandma ng aking apo. Ayan. Ayan guys, oh, cute nila, oh. Ayan. Kain ka na dito, isa. Bakit ka dyan nandyan? Kain ka na dun. Miming. Miming, kain na. Sali ka na dito, Miming. Sali na dun, Miming. Hmm. Ming, sali na dun. Ayan, oh. Ayan na sila, oh. Ayan na sila, guys, oh. Nagsisipagkain na yung mga Siamese kittens. Ayan. Itong isa, oh, humiwalay. Sa likod, nag-iisa. Ang isang kitten ay nag-iisa siya dyan. Bakit hindi siya... Sali ka na doon, Ming. Kain na, Ming. Kain na, Ming. Kain na, Ming. Hmm, siya ayaw niyang kumain dito.
Kaka oras mo ulit, ma?